Ang hangin ay parang nagngangalit na multo habang sinasagasa ng tatlong lalaki ang kagubatang tinatakpan ng yelo. "Damn, hindi ko nakita to lumamig ng ganito," sigaw ni Marshall, nanginginig habang tinatakpan ang leeg ng makapal na scarf. "Pananatili lang. Hangga't patuloy tayong gumagalaw, maaabot natin yung kuweba bago lumubog ang araw," sagot ni Jackson habang nakatutok ang mata sa halos hindi na mabasang mapa. Si Daniel naman, nakasulyap sa trail sa harapan nila, naghahanap ng kahit anong palatandaan ng kuweba. Ayon sa mga balita, may natuklasang bagong veins ng ginto sa lugar na to. Mga misteryosong kwento tungkol sa isang kuweba sa kabundukan ng Yukon, isang kuweba raw na may laman na hindi pa naaabot ng kahit sinong prospector. At kung totoo ang alamat, sa susunod na buwan, uuwi silang tatlo bilang mga milyonaryo. Matapos ang oras ng lakad, lamig, at dasal, napansin ni Jackson ang isang balangkas ng pasukan sa batuhan. "Ayun," sigaw niya, itinuro ang bibig ng kuweba. "Sa wakas," sigaw ni Daniel, "mawawala na ko ng mga daliri sa lamig." Nilabanan ng tatlo ang rumaragasang snowstorm, at tuluyang nakapasok sa kuweba. Sa loob, inilapag nila ang kanilang mga gamit at nagsindi ng apoy. Tumagay ng whiskey si Marshall habang ngumiti. "Isang buwan lang mga pare. Isang buwan lang ng trabaho, tapos balik California tayong mayayaman." "Yeah," sabay sagot ni Jackson. "Isang buwan lang, tapos wala ng trabaho habang buhay." Nagpaikot sila ng bote, iniisip ang kinabukasan. Kinabukasan na tila kay dali makuha, basta't may tiyaga. Kinabukasan, agad silang nagsimulang magmina. Buong araw nilang binayo ang pader ng kuweba gamit ang pickaxe. Tila wala pa, hanggang sa, "Jackson, Daniel, may nakuha akong ginto," sigaw ni Marshall. Agad lumapit ang dalawa. Sa harap nila, isang makinang na tipak ng ginto. "Well shit, tara, kunin na natin to." Sabay palo ni Jackson ng pickaxe. Pero sa halip na normal na pagbitak, bumigay ang buong bahagi ng pader. Tumambad ang isang butas, madilim, tahimik, parang may hinihintay sa loob. Lumapit si Jackson, itinaas ang parol, at napatigil. May isang mata, pula, nagbabantay. Tinitigan siya, isang iglap, tapos nawala. "Jesu Cristo," sigaw niya, sabay atras. "Baka hayop yun," sabi ni Daniel, pero ramdam ang tensyon. Malaki, sa laki ng mata. "Okay lang," ani Marshall, binunot ang baril. "Makukuha natin to, mas maraming ginto sa likod niyan." Patuloy nilang binayo ang pader. Hapon na nang tuluyan nilang palawakin ang butas, at sa wakas, sapat na ito para makapasok. Sa loob, natagpuan nila ang isang makipot na pasilyo na tila walang hangganan. Sa bawat pader, kumikislap ang veins ng ginto. Sumunod sila rito, hanggang makarating sa isang malawak na silid parang lumang crypt. Doon, sa gitna, nakahanay ang mga sarcophagus, puro ginto, at puno ng hiyas.
Holy shit, bulong ni Marshall. Tumakbo siya papunta sa una, kasama sina Daniel at Jackson. Sabay-sabay nilang binuksan ang takip. Nasa loob, isang mamaye. Nakasuot ng kakaibang mga alahas at damit, tila mula sa isang sibilisasyong hindi pa naitatala. Isa-isang binuksan ng mga lalaki ang mga kabaong. Lahat puno ng yaman. Kumislap ang mga mata nila, hindi sa takot, kundi sa kasakiman. Ngunit nang makuha na nila ang huling tipak ng kayamanan, uminog ang mundo, nag-alog ang silid, nahulog ang mga bato mula sa kisame. At nang humupa ang pagyanig, natabunan na ang pasukan. Shit! Hindi, sigaw ni Daniel. Wala na silang daan pabalik. Kalma, sabi ni Jackson. Makakahanap tayo ng ibang daan palabas. Kinuha ni Marshall ang baril, habang sinusubukang pigilan ang panik. Dumaan sila sa ibang tunnel. Patuloy silang naglakad sa mga catacombs, nakasiksik sa mga pader ang mas marami pang sarcophagus, mas marami pang misteryosong teksto. Huwag na nating isipin kung sino sila, sabi ni Daniel. Maghanap muna tayo ng exit. Naglakad sila ng halos isang oras, gutom, uhaw, at halos wala ng langis sa parol. Biglang, CRAAAACK. May malalim na ingay mula sa harap. Tumigil silang lahat. Baka mga bato lang yun, sabi ni Jackson, pero walang kumpiyansa. Mula sa kadiliman, lumitaw ang nilalang. Isang higanti, mga 15 talampakan ang taas. Nakabalot sa lumang balabal, may mga mata ng dugo, at balat na parang nabubulok na. Ang mga daliri niya, buto na ang lumilitaw. Maligayang pagdating, mga bagong residente, sabi nito, malalim, mabagal, at malamig. Sabay ngiti, tila punong-puno ng ngipin ng petang. Si Marshall, nanginginig, agad naglabas ng baril at nagpaputok. Walang epekto. Takbo, sigaw ni Jackson. Tumakbo sila, ngunit inabutan ng nilalang si Marshall, hinila siya pabalik gamit ang bag ng ginto sa likod nito. Sunod-sunod ang putok. Isang huling sigaw. Tapos, katahimikan. Hindi na lumingon sina Jackson at Daniel. Nang marating nila ang mas ligtas na bahagi ng kuweba, huminto sila, hingal at luhaang. Kailangan nating bumalik, sabi ni Daniel. Kunin man lang natin ang baril niya. Hindi natin siya pwedeng iwan ng ganon. Tama, sagot ni Jackson. At kung nakita natin yung halimaw, ibig sabihin may daan pabalik. Tahimik silang bumalik, bitbit ang parol na halos mamatay na. Sinikap ni Jackson na takpan ang liwanag para hindi makita. Habang papalapit sila, bumagal ang bawat hakbang. Ramdam nila ang bigat ng puwersang nasa loob ng kuweba. Pagdating nila sa silid kung saan nakuha si Marshall, tumigil sila. Wala na ang halimaw. Tahimik. Lumapit si Daniel sa lupa kung saan nahulog ang baril ng kaibigan.
Napulot niya ito, at tahimik na nagdasal. Para sa'yo to, Marshall. Pero bago sila makaalis, isang tunog mula sa likod. Lumiko si Jackson, at nakita niya ang nilalang, dahan-daang bumabangon mula sa dilim.